Grabe oh. Yan, sama-sama ng dalawa. Yun oh.
Wow!
Ayan oh.
Putay, ganti ang putang ina.
Grabe, pero higante na itong malala. Ang lalaki.
Ang laki!
Bangus at saka hito.
Wow!
Ayan.
Yun oh!
Ayun, yun. Bumulwak. Ang laki niya na. Ay, hito. <laughs> Hito ba yan?
Laki, laki.
Laki. Ay, hito nga. Ang laki.
Laki, laki!
Hito. Ayan ang sinabi ko, mayroong hito ah.
Sampung kilo yan.
Ay, nasabit lang yata, Boss Ramil ah.
Diyan mo! Ay!
Nasa bigas.
Yan. Ah, sige, sige.
Wow, laki!
Angat. Walang panalok.
Dito na lang, dito mababa ito.
Dito sa mababaw daw, mababaw. Oo. Oh.
Laki, laki. Grabe, laki ng hito.
Masabi ko mo mo.
Ay, ayan, ayan na.
Hey.
Ay, abutin mo na yan, oh. Abutin mo na daw, no.
Di ba, papasan lang natin.
Wow,
Ayan, salok mo, salok mo, Mel.
Salok, salok, salok.
Ay, salok mo.
Yung tinik ha, may tinik yan.
Ay, sumabit lang.
Hindi, kunin mo na.
Yan, sumabit lang pala sa ano yan.
Sige, salok mo, dali.
Ah. Sige, sige, sige.
Hindi mo hinihila na yung tansi yan, oh.
May tansi yan, may tansi. Huwag kami tansi. Wow.
Ay, laki oh. Hito.
Salukin mo na.
Naku po.
Salukin mo na ang ulo.
Yan, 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 yan. Yan, okay.
Wow.
Wow, ang laki. Grabe.
Okay, laki niya na.
Sabi ko sa ano, kami maglinis.
Oh.
Hawakan mo.
<laughs> Ang laki. Boss Ramil, ang laki niyan.
One, zero.
Oh. Oh, oh, baka maano ka.
Hop, tinik mo. Ah, tinik mo.
Matibo ka niyan.
Yung kamay mo.
Eh, pasok mo kayo muna sa ano.
Baka madali na next tinik.
Angat mo muna dito sa taas.
Dito ka sa taas, baka maano pa.
Yung ano niya, hindi may tagiliran eh.
Ang laki. Grabe.
Wow.
Wala lang yung tinik niyan eh.
Wow.
May tinik, igilak mo yung
Wow.
Oh, yung ano, yung taga.
Oh my God.
Yung sima, yung sima.
Angat mo, angat.
May sima pa yun, isa isa.
Yung sima ha.
Sige, ano mo?
Grabe. Ay, laki. Oh.
Ay, sabi na kay kuya.
Ayan oh, <laughs> laki.
Sabi, hanep.
Grabe.
Ang laking hito, oh.
Ayun oh.
Video mo.
<laughs> Oh.
Oh, huwag mo rin ha.
Grabe ah.
Yung kamay mo, ah, may tinik yan eh.
Dito yan. Dito.
Oh, tama kung hindi tayo lumipat, walang hito. <laughs> Oh.
Kamay mo.
<laughs> Ala, ma, ma, ano kanyan? Yung lalagyan nyo.
Wow, ang laki.
Grabe, ang laki niya, no? Sige, bote, bote mo. Ayun. Grabe naman to. Napakalaki. Solido na to, ah, Boss Ramil, ah.
Wow.
Sulit na sulit na yan. Kahit umuulan, nakadali pa rin tayo ng hito.
Hindi ka nang umuwi.
<laughs> Pwede na ihawin yan. <laughs> Oh. Solido.
<laughs> Pang-vlog na natin to.
Grabe laki. <laughs> Oh, haba oh.
Sarap niya. Sarap yan, hito.
Ay, isa rin.
Ay, ano, gata.
Gata.
The best.
Gata. Laki, grabe. Oh.
Mga tatlong kilo siguro. Ano?
Hindi lang. Oh, parang, parang.
Hindi, may tatlo yan.
Tatlo lang.
May tatlong kilo.
No? Yun, titimbangin. Tingnan natin kung ilang kilo. <laughs> Oh, oh, mukhang hindi kay hindi kakayanin yung ano ah.
Oh. Ala.
Ilan?
Three in ano?
Tatlo yung ano.
One fourth.
Three in one fourth.
three in one. Oh, three in one fourth. Oh, three in one fourth.
Three in one fourth.
Grabe laki. <laughs> Malaki yan. Okay. Yan nakadali. Malaki. Uy, malaki rin yan ah. Aba. <laughs> Mukhang dalawang kilo na naman yan. Uy, malaki no, bangus. Ay, oh, ayos lang, dandan lang, dandan lang. Uy. Laki niyan. Hawakan mo yung ano.
Hindi ko malo.
Dito, dito, dito. Yung ano, yung, yung, yung tansi mo. Yan, yan, yan. Yan, angat mo. Uy, laki, grabe. <laughs> Grabe, laki niyan. Diba, isang kilo mahigit yan. <laughs> Pinalitan, pinalitan mo setup mo?
Hmm, yun sa'yo.
Oh, yun nga. Okay na yan.
Kung, kung yung fiber nito, wala.
Oh, putol yun. Laki ah. Grabe. Oh. Solido. <laughs> Ayun oh. Grabe oh. <laughs> Isang kilo yan mahigit.
Grabe. Oh. Yan.
Ayaw pa ako ah.
Ayaw magpaawat. Okay, okay. Ito na. <laughs> Ang laki. Grabe, oh. Yan, sama-sama ng dalawa. Yun, oh.
Wow!
Ayan, oh.
Putay, gante ang putang ina.
Grabe, pero higante na itong malala. Ang lalaki.
Ang laki!
Bangus at saka hito.
Wow!
Ayan.
You know?
Meron ba? Malaki. Ay, malaki to. Malaki din. Ayan, oh. Ito na, ito na, ito na, ito na. Bangus. Ayun, yun, yun. Ay. Alalay lang, alalay lang. Manipis yung ano mo. Manipis yung tansi mo. Ariya mo lang. Ayun, malaki pala, oh. Malaki din.
Malaki.
Bangon?
Hindi, maliit lang konti. Maliit konti doon sa isa. Oh, oh, malaki rin. <laughs> Alalay lang.
Gilid mo.
Yan. Nakagat din ako ng langgam dito. <laughs>
Maiksi, manipis tong tansi na to eh.
Bahay yata napakan mo.
Hindi, ba kaya yan?
Manipis tansi mo.
Sa alalay lang.
Yan, napapagod din yan.
Papagod yan.
Teka lang, mapagod natin.
Pagurin mo na, pagurin.
Wala kang, wala kang palutang, no?
Wala, wala.
Wala, wala.
Kumakain pala yan?
Oo. Ayan, pangalawa na ni J R yan.
Kaya,
Sana, sana. Ay, napunta sa ano?
oh, sabi ko sa buko.
Sasabit pa sa buko.
Ay, sumabit ka dyan.
Ayan na. Wala tayong panalok.
Yes, may maganda lang may panalo.
Huwag mo ano yan. Papalaroin mo muna ulit. Pagurin na natin.
Sige lang.
Pagurin mo lang, pagurin mo.
Pagurin lang.
May ganyan pala ang bangus, no?
Hindi manipis yan ito eh.
Manipis yan eh.
Ha?
Hindi po pinipirsahin yan, manipis eh.
Manipis itong ano ko eh. Ito.
Manipis yan eh.
Ah.
Hindi pinipirsahin. Hayaan mo lang. Hanggang sa mapagod siya.
Oh, sakit.
Ano ka? Kinagat?
Oh, lang, langgam.
Nang.
Wala naman sinasabitan. Hayaan mo lang sa mapagod.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Malaki rin.
Ito laki ng pekto ko.
Halos magkasing laki rin ah.
Hmm, magkasilap lang yan.
Ayan oh.
Wala mo utang, wala na. Sige, sige, pagurin mo lang.
Pagka umano na yan, pagod na yan.
Huwag lang matatanggal yun ako. Hmm, huwag lang. Kaya mo yung uwi na, uwi na gamit yan.
Ayan. Ayan oh. Yan, pagod na yan. Pagka lumutang na yan.
Kaya mapapagod.
Malaki naman si mamo eh.
Kailangan makaano ng hangin eh.
Kasi pagka umano yan.
Pag maka, pag umano siya, paano mo ng hangin?
Oo.
Pa, pasingutin mo ng hangin.
Dito pa, paano mo sa gilid para ma ano, maangat.
Yan o, yan.
Yan.
Pasingutin mo ng hangin. Pwede yan.
Yan na, pagod na yan.
Na, huwag mo lang persahin.
Pop, yung sima mo, baka man.
Angat mo agad. Hindi mo yan.
Oh, yun. Yun, laki. <laughs> Pangalawa. Grabe. Laki rin, no.
Wala siyang palutang, no?
Oh.
Walang babayad ito.
Laki.
Isa lang kukuhanin ko.
<laughs>
Isa lang kukuhanin ko. Isa pa, isa pa.
Isa pa.
Dalawa pa.
Dalawa pa.
Dalawa pa kay ano. Tatlo pa.
<laughs> Grabe, ang lalaki. <laughs> Solido. Solid na solid. Kahit bumabagyo. Ayan.
Nakakuha man lang ako ng isa, ayos na.
Oo.
Huli tayo.
Huli tayo. Ayan sila. <laughs> Umuulan. <laughs> Ayan oh, nakadalawa na sila. Oh, solido na.
Dalawa na.
Kami wala pa.
Wala pa kami.
Wala pa, wala pa, wala pa.
Mamaya, mamaya.
<laughs> Okay, kukuha rin tayo. Sige. Hataw, hataw. <laughs> Ayan.
Oh.
O yun oh, mayroon din oh.
Para mahuli na yata yung aking ano.
Okay, dito tayo. Dito tayo sa area natin. Bibira din tayo rito.
Wala.
Okay. Kahit bumabagyo. Ayan na, um- umano na siya, gumagalaw na. Ayan, ayan. Ayan mo lang muna.
Yeah.